Ito ba sobrang cute oh. Ay, guy, hindi pa nagasgas ba? Hindi pa na, ano yun, bitang minsan yung iba kasi nag-scratch-scratch na. Sobrang bago pa. Iwan ko lang makikita ba ito no? Kasi ano man. Wow! Dali natin to dahil nagkinis pa kasi. Dalawa. Oh my God! Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw na naman ito mga kapilingon ay mag ikot-ikot at magliro-liro na naman tayo. Hinihingal ako. <laughs> Kahit medyo maambon ba, pero okay lang ang ambon, madala lang to. Kaya let's go mga kapilingon. Sana palarin naman si Pilingero ngayon. Dahil another day, another blessings. <laughs> Sana may nagantay sa akin yun, no? Sana uli nantay. Tingnan nyo ang kanilang cherry cherry blossoms mga kapilingon. Grabe oh. Grabing pamumukadkad. Mm. Parang nasa paraiso ba? <laughs> Ano ba yan? Paradise? Na kasi hanggang Mas Pilingero. Ganda kasi tingnan. Ganda tingnan na naka, ano, naka Walang dahon, puro bulaklak lang.
A few moments later.
Dito na tayo sa ating first spot. Sana palarin si Pilingero ngayon ka. Let's go mga kapilingon. May nakita akong bagahe. Agoy. Sana may laman tong bagahe. Sana no? Sana all. Tingnan natin. Unahin natin yung bagahe mga kapilingon. May nakita kasi ako dito. Oh. Kaya tingnan natin una ang bagahe. Ang bagahe. Kaya tingnan natin. Ano ba to? Klaseng bagahe. Parang itong ano? Parang ganito ba? Parang <laughs> wala nang laman. Parang kinuha. Naunahan tayo sa ano? Tingnan natin. Ay, may contact. May cellphone kasi siya. Kaya nagmo-moist tuloy yung ano natin, yung cellphone ba. May nakita kasi ako dito parang sapatos. Wow, nawaw, napawaw si Pilingero. Napawaw si Pilingero sa plastic na ito ah.
Tawa ko sa sarili ko. Sapatos kasi oh. Tingnan natin parang maganda to ba. Kunin natin yung magic tinidor. Tapos ilagay natin yung bag natin ay sa baba. Kasi ano man. Isabit ko na lang dito kasi ano kasi, madumihan kasi ito kasi umuulan ba. May nakita kasi ako dito ng sapatos. Oh. Baka maganda at maayos pa to ba? Maliit lang na sapatos. Kaya huwag natin pat ano eh. Huwag nang patagalin. <laughs> Tagalin. Baka makaalis, makalayas pa. Sana all makalayas. Umaambon pero ah, tuloy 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 sana. Mawala na to eh, kasi para makuha ko itong sapatos, marami kasi basura tapos pag hindi natin ito kunin, bukas wala na to. Kunin ito sa garbage truck. Tingnan talaga natin ito baka maayos pa ba. Hmm? Agoy. Pambata. Ang ganda pa oh. <laughs> Nadugyot lang. Pambata. Eh dalhin natin ito. Adi, ah, ano ba? Hindi na pala Adidas. <laughs> Naloko na. Predator. Made in Indonesia. U S, U K. Pangbata man. Pangbata na panlalaki. Ah, dalhin natin ito. Ang cute oh. Magagamit ito sa mga bata doon. Dalhin natin yan. Ang cute kasi. Ito mga legit na basura lang. Kaya <laughs> may legit ba na basura? Kasi balik natin. Kinuha na natin yung sapatos ba? <laughs> Lumalaban sa buhay. <laughs> Sadyang ganito talaga. Pag mahirap ka, ay, gagawa ka ng paraan para. <laughs> Pero ito, isa rin ito paraan para ano, double purpose ba? Hindi kasi ito magagamit. Eh, yung sapatos ay maliliit. Hindi mo kasi sa mga anak yan, bigay na sa mga pamangkin yan. Ano ba? Kasi sayang din pag hindi natin dalhin. Sobrang bago pa kasi oh. Ano lang, parang nadugyot ba kasi. Siyempre, nasa basurahan, pero ang bago. Kaya na pati sa kabila. Hanap pa tayo dito sa iba. Plastic din ito mga kapilingon, may napansin ako na ano ba, parang iwan ko lang. Nasa gitna man talaga yung mga maayos na basura. Pag ano talaga, talagang challenging yung pamasura din ba? Dahil kung hindi natin, ay, isa-isa na lang muna natin kasi nasa ilalim kasi yung mga ano. Yung puti na lang yung walang hangin ba? Kasi pag may nakuha na pala ako kanina, i-flex muna natin. May, ayan, ano ba itong mga legit na basura lang ito ba? Kaya akala ko bag. Ano pala to? Pero ano kasi? <laughs> Gulay pala. <laughs> Naloko na. <laughs> Pero hindi natin yan dalhin eh. Kasi ano man. Akala ko bag. Ibalik na natin yan sa plastic eh. Ito para mo itong postiyas. Ano ba ito? Iwan ko lang. Okay. Akala ko bag. Loko na. Ibalik na natin ito eh. Naloko na silingero. Ang dami sibuyas.
Lipat tayo sa ibang plastic. May napansin kasi ako sa plastic na ito. Para siyang ano siya, parang <laughs> pampaganda man siguro to eh. Naloko na pero hindi ko kasi matansya. Ay, ang dami mga ano pala. Tama nga ako. Mga pampaganda nga. Ito ang dami oh, mga kindi na to. Wala, ang daming kindi. Pero pag ganito, wag na. Baka expire. Ang dami oh. <laughs> Sobrang dami mga kapilingon. Tingnan niyo mga kapilingon. Oy, hindi na makita no. Daming kindi ba? Kindi man siguro to. Iwan ko lang. Ang dami oh. Para expire na siguro to. Na, di, hindi natin to dalhin kay wala nang lalagyan pa. Hindi na natin alam kung expire ba to o hindi. Kasi wala na nakalagay. Nan, wala na yung sisidlan na malaki ba? Ano na lang to? Wala kasing nakalagay din sa maliit na ganito ba? Ang daming kindi. Punong-puno sa kindi. Kaso lang hindi natin alam kung expire na ba to o hindi. Kaya for the safety na lang, wag na lang natin itong dalhin. Dahil nasa huli ang pagsisisi ra ba? Kumbaga, ang dami ra ba oh? <laughs> Mga, tingnan nyo. Kikita nyo ba dyan oh? Oh, punong-puno sa kindi. May mga, may battery pa na maliit, triple A. Itong triple A na battery. <laughs> Ilagay sa sapatos. Ito, gumagana pa yan. Ang daming kindi. Ito yung ano ko, na ano ko ba, ano kaya to? Pampaganda pala na wala nang laman. Ito yung naano ba, pinisil ko doon. Na hindi ko matansya kung anong laman. Mga kindi lang, sayang. Tingnan natin baka hindi pa expire. Wala kasing nakalagay na dito. Wala na. Nandun siguro expiration date nito sa pinakami na plastic. Ya, dito wala na. Ay, di, huwag natin itong dalhin dahil pag makain, kung delikado tayo sa makain, hindi pagkain walang expire. Pero no, wadyang ano ba? <laughs> Pampaganda. Kaya hindi na natin ito dalhin. Balik na natin ito dito. Kasi mag ano tayo, mag-ingat tayo sa hindi lang yan eh. Tapos ano? Ito rin, pabango lang din mga walang laman. At tingnan natin baka may laman eh. Basta pabango, <laughs> okay na yan. <laughs> Mikos-mikos na yung amoy natin. <laughs> Naloko na. Pero tingnan pa rin natin. Lipat tayo sa kabila mamaya. Mag ano? Ito. Ano ba ito? Ay, wala namang laman. Ito rin, ano ba to? Sa pampaganda siguro to. Yan nga, pampaganda nga. <laughs> Sa, sa bibig. Kaya, balik na natin ito doon. Wala na, wala, wala, wala. Ito rin, ano din to? Toner. Toner daw, toner. May pagkain din dito. Ay, expire na. twenty twenty-four pa. Wala na. Plastic din ito mga kapilingon. May ano ako. May nakita kasi tayo ano ba? Nag-blurred man yung kanina. May nakita kasi ako sapatos na cute din. Pambata. Eh, dalhin din natin ito. Para pares rin ba? Ito oh. Ito oh. Ang cute. Oh, nakalagay pa sa plastic. Wow! Tingnan natin. Sobrang ganda pa eh.
Oh. Ay, pambata. <laughs> Ang cute. Ano ba to? Shopping Pudo. O, di pala, ano pala? <laughs> Hindi ko mabasa. Ito ba, ang cute oh. Dalhin din natin yan ay. <laughs> Ibigay na sa mga bata doon sa mga pamangkin kasi hindi namin magkasya sa mga anak ko. Dalhin din natin yan kasi sayang din pag iniiwan natin ba. Maganda pa kasi, ang laki ng tinapay oh. May tinapay din dito ba? <laughs> Free snack. Nako, naloko na. <laughs> Kawak na yan oy. Masisira yung tiyan natin yan. Basura na yan. Kay ni kusog man ang uwan, murag pauli lang sa jud ko ani. Uuwi muna ako mga kapilingon. At ano? Pag-continue lang tayo sa ibang araw. Ang, sa ngayon, ito lang muna. Parang ano na sa Pilingero eh. Giniginaw kasi ako, kaya uwi muna tayo eh. Mag-ano muna ako, pasamantalang tumitigil ito sa bus stop kasi lumalakas man yung ulan, sayang ba yung pagkakataon. Pero at least meron tayo nakuha. Maraming salamat po sa inyong lahat no, dahil pasensya at pasensya na kayo. Ito lang muna ang ano ni Pilingero. Kasi kung wala pa tong ulan, ay nako, hindi susuko sa Pilingero eh. Ang ulan lang talaga ang sinusukuan ko. Kanina, ambon-ambon lang. Ngayon, hindi na talaga ito ambon. <laughs> Nakakabasa na talaga. Kaya uwi na lang muna.
Two thousand years later.
Another kanto, pagliraw-lirawan natin. Sana makajackpot ay kahit na ano ba, sana may makita sa Pilingero. At dito oh, may cute na eh, dalawang T V. Kupol na T V oh. Sana all may dalawang T V eh. Punta pa tayo sa unahan. At dito banda mga kapiling, may nakita tayong plastic. Magbaka sakali tayo sa plastic nito. <laughs> Naluko na. Sana no. Ano? Sana mayroon tayong makita nito. Natabingi yung kamera natin kasi yung tripod ko ay yung stand ko ba sa cellphone ay naano man yan ay. Palit, kailangan ng palitan. Meron kasi akong napalit na malaki man, mahiya tayo ba? Kasi sobrang laki tapos ano, halatang halata ba, kaya kailangan na natin yung ano lang ba, hindi halata. Kasi ano man, ang tawag dito. Naloko na ang ano pala. Ang higpit ng pagkatali. Ito na. The moment of truth. The truth of the moment. Agoy. Ah, naloko na sa Pilingero. Lumalakas na naman ang hangin. Tagal pa naman matanggal ito kasi higpit ng pagkatali. Pero laban na Pilingero para makita natin yung ano, yung laman nito. Ito mga pilon oh. Ay, mga ano pala. Speaker ano ba? Basta yung ano ba? Parang sa computer at ito yung parang headset, earphone. Ito ba? <laughs> Hindi ko pala nakita no.
Akala ko kasi ito yung nagdala sa akin ng camera. Akala ko bag. Ano pa lang sa upuan? Putson. Hindi pala bag. Na-prank pala ako. Hindi pati sa unahan, hindi ito magagamit. Pero tingin pa tayo, baka mayroong nalugpitan. Wala. Hindi pa tayo sa iba, ibang area. At dito banda mga kapilingon, may nakita din naman akong plastic. Kaya tingnan din natin kung anong laman ng plastic na ito dahil ano man siya. Parang ano kasi, parang may wire kasi ako nakikita. Kaya tingnan natin kung anong ano to. Baka ano to ba? Appliances o ano ba?
Sana all.
Kasi ano man, wire kasi siya tapos pinisil ko. Kinapakapa ko ba, hindi mo kuman ma hindi ko man ma tansya kung ano. Kaya tingnan natin para malaman. Ay ano pala to? Para ano kaya to, no? Akala ko <laughs> appliances. Ay ito. Meron din. Tingnan natin. Ah, flat iron pala. Flat iron. Ay, dalhin natin itong flat iron. Ay, oh. <laughs> Dalas Pilipinas. Magagamit ito. Wala mang tatsar. Ano kaya ito, no? Dito. Ay, dalhin natin ito. Rechargeable. Ano ba kaya ito, no? Ang ganda, oh. Ano ba? Tapos, ano kaya, no? Eh, dito, kuro ito painitin. Tapos, eh, ganun. Ay, dalhin natin ito dahil ano man. Hindi natin malalaman kung may wire pa kasi, oh. Iwan ko lang para saan kaya ito, no? Nanguha na tayo ng appliances ba? Ano ba ito pangalan to, no? <laughs> Ay, ang ganda, oh. Tefal Remove Air. Oh, Remove Air. Ano ba to? Flat iron, guro ni, oy. <laughs> Ceramic technology easy. Eh, dalhin natin ito mga kapilingon dahil ano man. Kunin na natin yung bag. Ay, nako. Naloko na sa pilingero. One point na, one point. May ano kasi siya, may wire. Ay, dalhin natin ito. Magagamit ito sa Pilipinas. Flat iron man siguro na. Ayan, one point na tayo. Ito, wag na to. Let's go.
A few moments later.
Meron din tayo nakikita dito mga kapilingon sa plastic. Tingnan natin kung ano kaya to. Parang may napansin kasi ako na tila. Tila ibon ko <laughs> lumipad na sulat. Ano kasi? Para kasi siyang panap, ano, panapton nga no? <laughs> Nasa ulan ng pilingero. Iwan ko lang parang rubber na. Ana, naku, iwan ko lang ano kaya to.
Sana all.
Para siyang bula, yung bula na, na wala ng hangin ba? Ganun yung napil, napil ko sa pagkapa ko kanina. Dahil hindi natin alam, hindi ko matansya kung ano talaga. Tingnan natin. Naku, may sasakyan na dumating. Naloko na to. Ay, ano pala mga kapilingon? Rag, ano pala? Footstep. <laughs> Footstep pala. Pero meron pa sa baba, sa ilalim. Naloko na. Ang lakas pa naman ng hangin. Ito oh.
Ay, pouch pala. At saka ito. Uy, naku. Ang lakas ng hangin. Natumba yung ano natin, ilipad ba? Kaya kunin natin agad. Ibalik natin agad kasi ito pala oh, short pants. Maganda man ang short. Na ano lang, nadumihan sa kilid. Ito oh. Hindi pala yung ano nyo, no? Ay, dalhin natin yan. Ito lang hindi natin dalhin. Kasi ano man to. Hindi natin maintindihan. Kaya,
A few inches later.
at dito na naman banda mga kapilingon, may nakita na naman tayong ano, plastic na feeling ko ba, meron ako kasi napisil dito. May ano kasi sumisilip sa ilalim ba. Parang stop toys. Kaya tingnan natin. Ang tagal ko naka ano ngayon kasi ano pa talaga eh. Kailangan talaga mag-, magbili ng bagong stand kasi naka, ano eh, nakakaabala kasi matagal ako makasit up. Ma-, mahuli pa tayo may-ari ba sabihin, huy, magnanakaw. <laughs> Magnanakaw ka ng basura. Pilingero kang walang ayo. Na si Ma'am Dire. May nakita na itong ta-, tao, ma-, magtaka naman nasa likod ng kamera. Magtaka lang, sabi ba? Na kinakuha yung mga diaper, ang daming diaper. Ah, hindi to diaper. Unahin natin na sa ilalim, mga stop toys kasi siya mga kapilingon. Kaya kailangan talaga natin ito ano, dahil na, na, nakaharang yung mga ano. Parang mga diaper na or mga napkin, mga diaper na hindi nagamit ba? Nasa ilalim kasi yung ano natin, yung pakay. Ito oh, <laughs> eggplant. Ang dami ay. Paano pa ito? Laruan ito sa aso di ay. <laughs> Ito rin tawa-tawas pilingero. Laruan man sa aso yan ito. Akala ko mga stop toys. Magbili lang tayo nito dahil magdala tayo ng ano. Magdala tayo ng konti niyan. Mga, mga laruan pala ito sa aso oh. Tumutunog. Oh, ang cute oh. Ito dalhin natin ito. Ano man yan. Si ano tawag niyan oh. Mga laruan mo dito sa ano. Ito may ano din. Parang sanin, damit to ng aso. <laughs> Mga stop toys. Ah, stop toys keychain pala. Napasubo si Pilingero nito. Ang dami kasi nasa ilalim. <laughs> Mga laruan sa aso, yan lang. Yan lang pala. Ito lang green ang dalhin natin. Oy. <laughs> Ito ba, maganda kasi cute kasi. Kaya dalhin natin yan, yung iba hindi na. Kaya
Two hours later.
dito rin banda mga kapilingon, may nakita kong parang ano man to eh. Ito ba, sobrang cute oh. Ay, goy, hindi pa nagasgas ba? Hindi pa na, ano yung bitang, minsan yung iba kasi nag-scratch-scratch na. Ito, ano lang, kulang nito, punas lang. Agoy, <laughs> pwede ito panghampas. Dalhin natin kasi ang, ang kapal ng quality ba? Minsan kasi may nakikita ko dito mga sa tindahan, manipis. Ito mga maganda, ito mga ganito oh. Ay, dalhin natin ito oy. Takip na lang kulang. Marami kasi ako nakikita mga takip na ganito, hindi ko dinala. Ay, dalhin din natin ito. Pangdagdag na yan puhunan. <laughs> Sorry, dagdag puhunan.
One eternity later.
May nakita kasi akong frying pan mga kapilingon. Ito oh, dalawa. Ang bago ito ba?
Ito oh, sobrang bago pa. Iwan ko lang makikita natin kasi ano na. Mm. Dali natin to dahil ang kinis pa kasi. Dalawa. Ay, wala na, dalawa. Tatlong frying pan ang nadala. Nakuha natin ngayon. <laughs> Ang kapal kasi ng quality. Ano ba? May nakikita kasi ako sa mga tinda dito, mga ano, mura lang. Ito, makapal kasi. Kaya solve na to eh. Ano na? Ito oh. <laughs> Si Pilingero nabuga na yung bilhan. Ay, ang ganda pa. Kaya blessings na to eh. Ito ang mukha ni Pilingero ngayon. O, akalain nyo, unexpected. Ang ingay-ingay ng frying pan. No? <laughs> Ang bigat kasi. Ang bigat kaya. Akalain mo yun. Sa kabila rin may nakita akong takip. Dalhin natin ito dahil nag-request ng pares ko ba. Mag ano daw, pag makita akong takip, dalhin ko daw. Eh, meron ako nakita sa, sa kabilang banda. Tingnan. May, may takip kasi. Yun oh, dalhin natin yan. <laughs> Dalhin natin yung takip. Naku, ang laki pa naman ito. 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 Eh, sobrang laki. Huwag na to. Sobrang laki. Yung ano lang, katamtaman lang. Mas malaki pa yan sa frying pan na nakuha ko. Hanap lang tayo ng ibang takip kasi sobrang malaki man yun. Tapos ano ba? Meron ako nakita plastic. Tingnan natin yun. Bahala, meron mga tao sa, sa gilid-gilid. Ah. May mga tao kasi hapon na kasi. Pero tingnan natin kasi sayang din yun eh. Wala yun. Mga tarpaulin ba? Akala ko bag. Kaya bababa na tayo. Kasi hapon na, alas singko na. <laughs> Hindi, hindi natin na, hindi ko inakala ba. Na-surprise ako sa kinakuha ngayon. Ang ganda kasi ng mga ano. Dati kasi sabi ko, ayoko magkuha ng mga frying pan kasi ganun ba. Tapos nagtingin ko, mura lang. Ang mga nipis pala yun. Ito mga tinatapon, mga branded ba, makapal. Kaya ano ito, panlaban ito ng, pwede ito pang ipanggatong nito yung kahoy ba. Kaya maraming salamat po, uwi na si Pilingero. Pero pag meron po tayong madaanan eh, i-grab natin. Maraming salamat po sa inyong lahat, no? Lalong-lalo na sa mga nag-subscribe at sa mga nagsuporta sa aking munting YouTube channel. Thank you for watching. God bless us all. Ganito kaganda ang view ngayon dito. Grabe. Ang ganda ng puno ba?